Siguradong ito nga ang ilan sa pinakamalulupit na crossovers na makikita mo ngayong season sa NBA. At hindi na natin patatagalin yan, mga idol, at umpisahan yan natin kay Brandon Ingram kung saan nilagay niya nga sa blender itong si Jordan Nwora ng Toronto Raptors. Simple crossover lamang, mga idol, ang kanyang ginawa. Abay, nahilo na itong si Jordan Nwora. Hindi alam kung saan siya pupunta. Spin cycle, talagang umikot 360. And then ang malupit pa dyan ay ang naging finish nito ni Brandon Ingram. Posterizer nga over sa 7-foot center ng Toronto Raptors. What a highlight para nga dito kay Brandon Ingram. And speaking of spin cycle, abay hindi rin naman magpapahuli ang Chicago Bulls player na si Coby White kung saan pinaikot niya rin itong si Harrison Barnes sa simple crossover niya. And then, mga idol, kagaya rin ng ginawa ni Brandon Ingram matapos nga ng napakagandang crossover niya ay nag-finish nga itong si Coby White posterizer sa same player na kanyang ang iniwan. Talagang napakalupit na highlight ito para kay Coby White at talaga namang napaka-embarrassing moment para naman dito sa Sacramento Kings player na si Harrison Barnes. Iniwanan ka na sa crossover, sinalpakan ka pa matapos nun. At ngayon ay medyo layo muna tayo sa crossovers at punta nga tayo sa malulupit na dunk na nangyari ngayong araw pati kahapon. At umpisan nga natin yan kay LeBron James kung saan talaga namang hindi nga umabot sa kanyang paglipad itong 7-footer ng Sacramento Kings. Finish up over the top poster dunk, mga idol. Flex nga si LeBron James pagtapos. Pahiya nga itong si Alex Len sa kanyang pagsabay dito kay LeBron James, lamon nga on display. At ngayon ay balik na rin tayo agad sa mga crossovers kung saan sa tapatan nga ng Celtics pati na rin ng Cavaliers si Darius Garland ay biniktima nga itong si Sam Hauser. Hindi natin sure kung natapilok siya sa paa ni Al Horford, pero on the outside ay talagang parang na ankle breaker nga ni Darius Garland itong shooter ng Boston Celtics. At ang maganda dito, he finishes this play with his 3-pointer. Hype nga ang buong Cavaliers pati na rin ang kanilang mga fans. Pero prior nga dito sa malupit na move ni Darius Garland ay napahiya ang kanila namang star player na si Evan Mobley, ang isa sa kanilang mga franchise player. Dahil sa tapatan nga ng Knicks pati na rin ang Cleveland Cavaliers ay itong si Deuce McBride ay talaga namang pinahawak ng sahig ito ngang si Evan Mobley dito nga sa kanyang simple in and out crossover. Mala Tim Hardaway, mga idol, iwan nga talaga. Hindi alam ni Evan Mobley saan siya pupunta. Pero sabi ni Deuce McBride, dyan ka sa sahig, iwan, mga idol. Ang lupit nga neto, easy layup nga sa kanya. Natahimik naman dito ang buong Cavaliers Arena sa malupit na play ni Deuce McBride. Anyways, mga idol, ano ba dito ang favorite play nyo sa inyong napanood sa video natin? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.